Ang Multong Bungal. Bumalik para manghiram ng conditioner. Akala ko tapos na ang lahat. Akala ko yung multong bungal sa C R ay isang one-time scare lang. Pero hindi pala, dahil kinabukasan, bumalik siya. At ang pinaka nakakainis, ang timing. Naligong pa-cute pa naman ako dahil may video call sana ako sa crush ko. Habang nagsasabon ako, may biglang malamig na hangin na dumampi sa batok ko. At doon ko naisip, ay, eto na naman. Hindi pa tapos yung dental care niya. At ayun na nga. Narinig ko yung boses niya. Yung boses na parang galing sa lumang electric fan. Sabi niya, "Uy, may conditioner ka ba?" At sa utak ko, ha? Kahapon toothpaste, ngayon conditioner? Ano to, Watson's Branch? Pero nagpatuloy siya. Sabi niya, "Pasensya na. Nagmamadali kasi ako kagabi. Hindi ako nakapagtanong. Baka pwede na rin makishampoo." At syempre, curious ako. Bakit ka magko-conditioner? Wala kang ang buhok. Isip ko lang yan ha. Pero halatang narinig niya. Sinabi niya, "Eh para sa multo ring nakakrush ko. Kahit wala akong buhok, gusto ko fresh." At doon ako napaupo sa sahig. Hindi dahil natakot ako, pero dahil natatawa ako. Imagine mo, multong bungal, kalbo, naghahanap ng conditioner para sa love life. Sabi niya, "Kung wala ka niyan, kahit leave-on oil lang." Nagpaliwanag pa ako. "Kuya, hindi kita pinagdadamutan, pero bakit sa C R ko ka humihingi ng buong hair care routine?" Tapos nagdrama pa siya na parang teleserye. "Wala kasi akong bahay ngayon. Sa C R mo malamig. At amoy lavender." At bago siya maglaho, may iniwan siyang mensahe. "Bukas ulit ha, magtatanong ako kung may facial wash ka." At doon ko na-realize, hindi ako binibisita ng multo. May tumira na sa C R ko.